Sa ibang balita, bagong Doppler radars ang pinasinayaan sa pangunguna ng PAGASA D O S T sa bayan ng Jaro, Iloilo City. Ito ay bilang pagtuon sa madalas na sama ng panahon na naitatala sa ahe- ng ahensya sa naturang rehiyon. Ang detalye mula kay Christine Zulueta.
Muli na namang nadagdagan ang bilang ng Doppler radar sa ating bansa. Sa pangunguna ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, katuwang ang Iloilo Local Government and City Officials ay isinagawa kamakailan lang ang groundbreaking ceremony sa Barangay Buntatala, Jaro, Iloilo City para sa makabagong Doppler radar na itatayo doon at kokover sa buong Region six na bahagi ng Western Visayas na madalas maapektuhan ng habagat o southwest monsoon. Ang nasabing Doppler radar ay inaasahang tutulong sa pagbibigay ng eksakto at walang mintis na lagay ng panahon para sa kaalaman ng nakararami at maagap na preparasyon.
The Doppler radar has a coverage of three hundred to four hundred kilometers and therefore will cover the entire region. It will serve not only the province of Iloilo, but the whole of, uh, Western Visayas. And it will provide rainfall estimates with higher accuracy at an interval of, uh, ten to fifteen minutes. It will certainly be a valuable monitoring equipment that will provide reliable, real-time information for monitoring severe weather systems, thunderstorms, and heavy rains. So effectively, we can monitor even, uh, localized, uh, weather systems.
Ang itatayong Doppler radar na may taas na tatlumpung metro ay inaasahang matapos sa loob ng walong buwan. Tinataya ding aabot sa isang daan at sampung milyong piso ang halagang kakailanganin ng pamahalaan para sa proyektong ito. Ang pondong gagamitin dito ay magmumula sa Disbursement Acceleration Program ng pamahalaan. Plano ng PAGASA na gawing labing lima ang operational Doppler radar sa bansa bago matapos ang twenty fifteen. Sa kasalukuyan ay meron na tayong pitong operational Doppler radar na matatagpuan sa Baguio, Subic, Tagaytay, Baler, Virac, Mactan at Hinatuan. Habang under construction naman ang Doppler radar sa Aparri, Cagayan, Tampakan, South Cotabato at Guiuan, Eastern Samar. Para sa Telebisyon ng Bayan, Christine Zulueta.